Yung atabs-atabs yan. Maligat pa ba? Naligat pa ba, Asmer? Ha? Kaibigan, naligat pa ba yung iyong yan? Wow, haba ng pako. Biro ka bumili kayo ng pako, puro, puro di kwatro concrete nail. Ang lupit ninyo talaga. Pako, concrete nail. Di kwatro pa. Walang ya. Ang lakas niyong gumawa, ang lakas niyong bumili ng pako. Ang tungtungan ninyo, umuuga rin naman. Ito naman kayo. Ayun, eh, daig pa kayo ng ano eh, batibot na gumagawa ng porma eh. Eh, tamang pako nyo ang haba. Ay, lusot talaga sa kamay ninyo ito, sa paa, pag natungtungan ninyo. Aanganga pa naman yung mga paa ninyong yan. Kaya pala bumili ng pakong mahaba yun. Ipapang lagay sa hulog, oh. Kasi pilipit. Hindi nga naman abutin ng ditres na concrete nail. Yung kapal, oh. Ayan, oh. Oh, ha? Magaling din kayo yung bumili ng pako, ano? Kaya kayo bumili ng D four pako para pag kayo naghulog, hinulugan nyo yung poste ninyo, kita lang ang ulo. Sa kapal. Ayan, oh. Kita lang ang ulo, oh. Ay, naman ang poste talaga ito. Pilipit na pilipit. Nakakatuwa. Ayan, oh. Ah, ang daming kinain ito semento talaga. Oh. Sabi ko sa inyo, kahit ako'y libor lang. Libor lang ako. Oh, ang taas, oh. Hanggang dibdib nung gagawa, oh. Ang kanyang tungtungan, oh. Biro kayong gawa-gawa nyo yan. Kung inayos ba naman ninyo, eh, di hindi na masyado magtatapal-tapal yan. Ay, tatapalan, oh. Ay, yung isa, oh, nahihirapan maghulog, oh. Pinutol pa ninyo yung poste sa biga. Biro kayo pakain yung dos por dos doon. Ngayon ako nakita talaga dyan. Poste, pinakain sa biga ng poste. Ah, ah. Yung dos por dos, oh.
Eh.
Putol-tuloy.
Apa ko din?
Oh, pati yung hulog na rin isa. Hulog.
Bako.
Pako. Oh, nasa na yung pakong nahulog ko?
Ito to sa babaw. Sa babaw.
Nandito pala sa ibabaw ang pako nun. Oh, dito. Hindi kwatro, oh.
Sa'yo martilyo. Limutan na eh.
Hmm. Ayos din kayo bumili ng ano, eh, no? Ng pako, eh, no? Di kwatro ang concrete nila, eh. Kaya hirap na hirap akong bunutin, eh. Umuga pa naman yung gawa-gawa-gawa ninyong ano. Gawa-gawa yung porma. Ay, oh, haba, oh. Pakita ko sa inyo kung gaano kahaba, ha. Ginagawang porma, ang ginagawang tungtungan, ha. Ang bulok nyo kasi. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. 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 Tamo, oh. Walang ya, purpit. Purpit ang taas.
Four feet ang taas.
Yung sabi kabayuan lang.
Ha?
Yung sabi kabayuan lang daw yung one, forma, yung ano to.
So, ay, sino nga, ay, tanong nga pala sa inyo, sino may sabi sa inyo kakabayuhan na lang yung ano? Yung, ano yun?
Palitada sa labas.
Ang palitada sa labas. Ha? Ang dami nyo patintay-tay doon sa labas. Grabe kayong gumawa. Nag-asintada kayo, hindi nyo dinadampot man lamang yung inyo nalalaglag. Kaya lugi sa inyo ang ano? Lugi sa inyo ang kontraktor.
Kawawa.
Kawawa sa inyo. Ayun, o, mo. Pakita ko sa inyo ha, pilipit yung inyong gawang poste. Ayan o. Oh. Kung sino manonood dito ha, sipatin nyo mabuti ha. Kung tuwid ha. Dadahan-dahanin ko. Oh. Oh.
Baluktot yung paa.
Namo ha. Dadahan-dahanin ko yan. Ayan o. Nawawala na sa linya oh. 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 Oh, ito yung tsura oh. Wala na. Wala na sa hulog oh. Oh. Kita naman siguro ninyo. Tingnan niyo yung tabi at saka yung pinakang kanto oh, yung pinakang guhit na yan oh. Oh, di ba? Oh. Kita nyo? Ulitin natin, pabalik. O, kita nyo na oh. Yan. Kita naman nyo siguro yung guhit na yan. Ayos ha. Dadaan-daanin ko para sabihin nyo, pilipit o hindi. Oh. Ha? Oh, ayan na. Ayan na siya. Oh. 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 Oh, pilipit oh. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ito.
Shout out sa contractor natin.
Ayan oh, parting yan oh. Oh.
Ayan.
Ha?
Lalagyan mo pa dito sa gitna. Hindi dito, tanggalin mo yan, lagyan mo dito.
Shout out. Oh, ayun yung poste oh. Oh, di ba yung puno? Oh, ha? Ay, shout out sa poste nito. Punta ka dito, siseminar ka namin. Nang matuto ka magposte. Ay, biga ninyo, pilipit oh. Oh. Ah, pala kayo eh. Oh, yan oh. Oh, paano? Sa comment section tayo mag-usap ha. Mag-comment kayo ha. Ayan oh, tuwid na tuwid oh.
Lagyan mo dyan, Manoy. Lagyan mo pa ganun, no?
Tuwid na tuwid ng tansi oh. Oh. Ayan oh, tuwid na tuwid ng tansi oh. Oh. Ang layo doon sa pinakang ano niya oh. Pinakang poste oh. Oh, yun, lumapit na. Oh, yun, lumapit na yung tansi oh. Oh. Oh, halika nga, comment nga kayo. Kung mahusay talaga kayong mason at saka foreman. Bye-bye!